Nakakita ka lang ng pinakintab na tanso eh. Naniwala ka ng ginto. O ano nangyari? Pagdating mo ng Japan, ano? Pinakasalan ka ba? Ha? Lang naman sa mga kanegosyo. Ang kaibahan lang, mga Hapon. Eh mas hayop at rumato sa'yo ah. Kaya ka tumakas at nagkasabit-sabit ang mukha mo sa mga barbed wire. At pag-uwi mo, sino una mong tinakbuhan, ha? Sinong sumalo sa'yo?
Try nyo. Oo nga pala, dating si Mrs. Caballes ng 4 o'clock. Pwede na ba yung mga design niya?
Yes, ma'am. 6 na po ang ginawa namin para kay Mami Pining.
Ah, ganon.
Oho.
Rose! Baka nakakalimutan mo ang lakad natin mamaya.
Wala naman ako natatanda ang business appointment.
Aba, hindi ba mamaya yung school program ni Jean Rose?
Ngayon na ba yun?
Oo!
Naku, naku, ang anak ko. Magtatampo yun kapag hindi natin naabutan mula sa umpisa.
O siya, sige.
Puntahan natin sila sa backstage.
Drake, pwede ka nang iwan, pare.
Ayos yun. Ayos yan.
Tsaka yung
Jean Rose, darling, I'm so proud of you.
Lalo.
Ang galing-galing nyo.
Salamat.
Talaga galing!
Ayos.
Ang ganda ng number niyo.
Yan.
Naku, nakakatuwa kayong tignan.
Thank you.
Siguro masayang-masaya ang daddy mo.
Eh, bukas po darating galing States eh.
Ah, sayang. Hindi niya napanood. Ah, pero sigurado naman ako magkakaroon kayo ng repeat performance.
Mami, Mami, baka hindi mo alam, si Ken ang nag-direct ng show namin ngayon.
Really? Akala ko professional director.
<laughs> Alvin Jr., ah.
Meron ka palang hidden talent, ha?
At saka, Mami, si Kenneth may gustong sabihin sa'yo eh.
Ano yun, iho?
Alam ko naman hong nasa fashion world kayo. Eh, ang pangarap ko lang ho sana makapag-direct ng isang fashion show.
Of course! Yun lang pala. Anytime. I believe in your talent.
Oh, yung pala eh.
Kenneth, aminin mo na, hindi lang pagdidirect ang gusto mo. Sabihin mo, gusto mo rin mag-model.
Ano gusto mo yung model? Gown, bathing suit, o tanga?
Two-piece.
Yan, yan.
Ay, nako. Paano kaya to? Guys, buti pa off muna natin to. Dahil medyo off tayo ngayon eh. Kaya kung available ba kayo bukas, pwede?
Mm-mm.
Okay, bukas ng 4 o'clock, andito ah. O sige, kung sino nagugutom, punta na lang doon.
O sige, Kenneth, tomorrow na lang ah. Bye.
Sige, okay lang, okay lang.
Sige, bye-bye.
Bye-bye. Ingat, ingat. Ingat, sige.
Bye. Ingat. Ba't ganun kaya ngayon yun? Ingat.
Ano ba nangyari kay Austin? Tsaka sa mga kasama natin ah.
Anong kakausapin natin? Tara.
Tara.
Pare, ba't naman ganun? Jai sa mga kasama natin, oh.
Oo nga eh, paano mo naman ma-expect na mag-concentrate sila? Eh bukas may exam sila. Maghintay ka na lang, makikita mo full attention yan sa'yo.
Paano? Hindi siniseryoso eh.
Sabihin mo, kulang ka lang sa relaxation. Tell you what, manood na lang tayo ng sine.
Oh, tama-tama. Aabot pa tayo sa 7 o'clock screening.
Tamang-tama, si Austin naman lilibre sa atin.
Ha?
Oh, di ba?
Hindi. Sige, kayong dalawa na lang. Have a nice time.
O sige, kayo. Bahala kayo.
Bahala kayo. Sige, see you na lang tomorrow. Bye-bye.
Oh, sige, bye.
Bye-bye.
Sige.
Ingat. <laughs> Buti pa, ihatid mo na ako sa amin at doon ka lang din mag-dinner. Right?
Oh, magtatagal ka ba?
Bahala na. Baka la Jean Rose na kumain.
Huwag mo nang isipin yon. Siguro bukas okay yung rehearsal natin.
Kakainis eh. Hindi masyado siniseryoso.
Eh, talagang ganun eh. Guard! Guard!
Sandali.
Frank, makapag na naman yan, ha?
Ibinigay mo na eh. Dami mo pang dada.
Frank, partihan mo naman ako, Frank. Pinaghirapan ko yan, pinagpalimusan ko.
Pinagdadamutan mo ba ako? Ha? Pasalamat ka, sinisiputan pa kita sa ayos mong yan eh. Ikaw, kung hindi ka ba naman nakakita ka lang ng pinakintab na tanso eh, naniwala ka ng ginto. O ano nangyari? Pagdating mo ng Japan, ano? Pinakasalan ka ba? Ha? Lang naman sa mga kanegosyo. Ang kaibahan lang, mga Hapon. Eh mas hayop at rumato sa'yo ah. Kaya ka tumakas at nagkasabit-sabit ang mukha mo sa mga barbed wire. At pag-uwi mo, sino una mo tinakbuhan, ha? Sinong sumalo sa'yo?